Hello mga kalodi. Alright, Lapdos Bunal na lapad diri sa Fitness Ranger Gym, no? Ug naa ako'y good news para sa inyo, ha. Samot na sa mga gymmers or loyalist gymmers diri sa atoang Fitness Ranger Gym, no? So starting September one, twenty twenty-five, mga lodi, ang atong monthly membership ay five hundred pesos na lang per month. Yes, gikan na siya sa seven hundred pesos, gislash down to five hundred pesos. Ber months promo na siya, mga kalodi. Para ni sa tanan, students o non-students, walay pili, mga lodi. So kung ganahan ka, inquire na dayon para pod sa imuang holiday body. Diri na ta sa Fitness Ranger Gym, mga lodi. Location at second floor, King Hardware, Magsaysay, Sindangan. Tapad ana is Petron Gasoline Station. Walay rason, walay atrasan, only gains, no retreat, no surrender. Kita kits diri, mga ka-Rangers, kay sa Fitness Ranger, kung asa ang hina dili pwede. Kusog perminti ang ato ang buhaton dire. Alright, for more info, just P M me or adto lang mo sa Fitness Ranger Gym. Alright, thank you so much. God bless us all. Bye-bye, bye-bye.